Mami, kayo ba ay may mga anak na laging may sakit ngayon at laging may sipon, may ubo, may lagnat, pabalik-balik? Mga mi, try niyo po itong Hegerbaby. Ito po yung Hegerbaby. Pangpaligo po ito ha, mga mima, na para siyang tea. Na ibababad mo siya ng 10 minutes sa boiling water, sa kumulong, bagong kulong tubig bago nyo ipaligo ko sa mga baby po natin. Ayan, kung wala kayong bathtub, mga mima, pwede nyo itabo sa katawan ng anak natin. Ayan, etong Hegerbaby, mga mima ko, marami po siyang benefit sa atin, mga mami. Etong Hegerbaby, mga mima, is herbal po ito, mga mima ko, na pinaliligo, sinasabay sa panligo ng mga baby natin. Ayan, may mga tigdas ba anak nyo? Problema nyo ba may tigdas, rashes? Ayan, mga mima, bagay na bagay dito. Itong Hegerbaby, magandang pangpaligo. Nakaka-relief po siya ng kate. Tapos, nakaka-relief din po siya ng mga sipon. Ayan. I-check out nyo na, mga mima. Ilalagay ko lang dito sa ating yellow basket, mga ma'am. Mami, eto nga pala itsura ng ating tea. Parang tea siya, ha. <laughs> Ayan, ilalagay nyo to sa mainit na tubig. Ibababad nyo to. Tapos, ihahalo nyo sa paligo ng anak ninyo. Ayan, marami siyang mga magagandang benefits. Ayan, pangtanggal sa mga clogged nose, sa mga cough, ayan, sa may mga fever, ayan. Ilalagay ko lang sa aking yellow basket.